So magandang umaga, mga kababayan, no? Nandito tayo ngayon. Nagbiyahe kasi sa Singkang at huminto po ako dito, mga kababayan. Bumili ako ng buko dahil ito ay maganda pag umaga pa kasi gamot ito sa mga may UTI ka, mga kababayan. Kaya ito yung inumin, mga kababayan, no? Pula, mga kababayan, ito yung sikreto. Ayan si Kuya, oh. Shout out kay Kuya. Ito, iinumin ko na po, mga kababayan. Ayan, subukan natin. Okay. At kakainin din yung laman, mga kababayan. At ito. Ito, kainin natin, mga kababayan. Tama to, inom tubig, ma?
Ay, basurahan.
Siyempre, ito yung gamit natin. Oh, ito. Wait lang. Oh, mga kababayan. Okay. Sarap. Okay. Okay, magbabayad tayo, mga kababayan.